So mga idol, good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan mga idol. So ito yung gagawin natin, no? Ah, gagawin na natin yung gagawin natin chicken skin mga idol. So ito na nga, nakahanda na dun sa lamesa. So puntahan na natin mga idol. So tara na po mga idol, let's go. So medyo tanghali na. So gawin po natin mga idol. So samahan nyo po kami mga idol. So tara na, let's go. Ayan. Ito na po mga idol, yung gagawin natin. <laughs> Ayan. Chicken skin. Ito. Umpisahan natin pag ng ating chicken skin. Let's go.
Tao sa tindahan.
Alright. So ayan mga idol. Ah, medyo automatic yung camera natin. So paikutin natin mga idol, dito lang tayo sa loob ng bahay. Ayan. Diba? Ah, ano natin. Ayan po mga idol, dito. Medyo automatic yung camera natin. Paikutin natin dito. Ayan, papunta na dito sa ating ginagawa. Ayan. Wow. Dito na po tayo. So ito, gagawin na natin mga idol. Ah. Oh! So ito na, gagawin na natin mga idol. Iwain na natin itong balat ng chicken. Ganyan ang paggawa ng mga chicken skin mga idol. Kailangan mo, palitan mo na ito. Pagprituhin na ito mga idol. Ayan. Good morning mga idol. Magandang umaga. So ganito po yung ginagawa natin araw-araw. Ito, gagawa ng chicken skin, panghanap buhay na natin ito mga idol. Paninda natin, di ba? Ah, bibenta po natin sa labas. Medyo marami nang bumibili itong chicken skin natin mga idol. So pasarapan mo lang pagtimpla. Kaya ito. Sarap. Yeah.
Ayan, idol. So medyo lakihan-lakihan na natin para medyo attractive kasi yung mga malalaki yung hiwa natin. Hindi pino. Ayan mga idol, para yung una kasing paggawa ko ito, medyo maliliit yung mga idol. So starting pa kasi natin. So ito, kuha ko na yung idea pala ito. Ito. Ayan, ito. Okay. Is that? Oh, may commercial tayo mga idol. Wala, hindi na tinda kagabi. Sino na tinda kagabi? Bakit saan ka pupunta? Ah, ganun. So may audience tayo mga idol. Ito, may nanonood sa atin. <laughs> Ano pa? So gusto niya sumali sa ating video mga idol, okay lang mga idol. So gusto niya manood sa ating vlog. So ito nga, paghihiwa itong chicken skin para matuto siya mga idol. <laughs> Yan yung paggawa nito. Ay, ito. Yan, nandito na naman kami mga idol. <laughs> Ano pa ba? Ano ba niya? Saan niya tayo? Uwi? Sino pa niya? Ah, yan. Dali na trabaho. Grabe kasi high school. Tapos na college na. Very good. Parang may tapos kayo mga dito. Punta tayo ng bata. Wala mga tulog eh. Wala. Siya niya dyan. Yan. Siya di ah, swimming sila eh. Ikaw nang anong year ka na? Ha? Seven? Marami pa pala. Marami pang tao na ubos. Sige lang, sige lang. Kung tayo na yun. Baho na, trabaho na. Di ba anong year na? Ten na? Ito na. Sige.
So, natin. Kaan pang liga. Chicken skin natin mga idol. Medyo may halong ligo. Naisama yan sa ligo. Isama lang natin yun. Iulam lang natin mamaya. Pagka prito tayo. Sa dami lang natin prito yan. Pero siyempre natin mga idol. Nasama. Medyo, medyo matrabaho rito mga idol. Kung gumagawa ng chicken skin. So, pag hindi mo ito, so malaki yan mga idol. Kaya kailangan natin palitin para paglagay mo na sa baso. Hindi pa sa baso. Ayan. Pagkatapos natin linisan mga idol, matapos natin ito pag-gunting. Ito, itong ano to, prituhin na natin. Ayan. Pero, ayan. So, araw-araw din ginagawa ito mga idol. Ito yung natin, uh, business natin na hanap buhay. Itong chicken skin. Ayan. Kailangan lang masipag ka lang dito. Pag hindi masipag mga idol, nakakainit ito mga idol. Dahil paghihiwa mo, lalo na't marami ang kukuha mo. Then, eh, para talaga mga idol, pagkatapos ito, hugasan mo pa. Tapos, tapos timplahan pa ito. Kaya, tiyaga lang po mga idol. Ayan. Kailangan natin gagawin. So, silipin ko na yung tindahan mga idol. So, dito tayo sa likod. Mamaya, may piyasukan tayo ng alam na. So, silipin muna natin. Ayan. Ayan. Sorry, ayun buwa. Yan. So, marami ang maliit itong kahalo. Hindi natin slice yung maliit. Ayan. Yung mabilis na ito mga idol. Meron pang lalaki nakahalo tayo natin. Medyo karami tayo. So, marami tayo marami.
Tingnan ko yung ano natin mga idol. Medyo nagkatapit na mga idol. So, yan. Bago may bumibili. Traffic na ba?
Ilaw ka talaga dyan. Medyo dito pa oh. Pero hindi ka nagagastos ng ilaw. Sana naman takip ito.
Ewan. Ginagamit na Justin yun. Wala akong takip. O, so mga idol, so medyo mahaba na yung video natin. So hanggang dito lang muna ang video natin mga idol. Mamaya natin tuloy.